Si Mang Celso ay isang beteranong security guard na halos tatlong dekada nang nagbabantay sa iba't ibang establishmento. Palaging sinasabi ng kanyang mga kasamahan na siya ay may tapang ng isang sundalo at isang bakal na sikmura para sa madilim at katahimikan ng gabi. Ngunit nagbago ang lahat nang maitalaga siya sa pagbabantay ng isang abandonadong gusali sa gilid ng bayan ng San Felipe. Ang gusaling iyon ay isang dating ospital na isinara limang taon na ang nakararaan dahil sa sunod-sunod na misteryosong insidente. Mula sa mga nawawalang pasyente hanggang sa di maipaliwanag na pagkamatay ng mga doktor. Ang kwento-kwento sa bayan ay may di nakikitang nilalang na nanatili sa lugar. Ngunit para kay Mang Celso, trabaho lang ito. Pagpasok niya sa gusali, naamoy agad ni Mang Celso ang amoy ng alikabok at bulok na kahoy. Ang kanyang mga hakbang ay nag-eeko sa madilim na pasilyo, at ang tunog ay parang paulit-ulit na bulong sa kawalan. Kasama niya ang kanyang lumang flashlight at ang batutang laging nakaipit sa kanyang sinturon. Sinabi ng agency na hindi niya kailangang maglibot ng madalas. Ngunit ang kanyang likas na pagiging masipag ay nag-udyok sa kanya na suriin mabuti ang bawat sulok ng gusali. Pagdating niya sa ikaapat na palapag, isang malamig na hangin ang dumaan sa kanya. Napahinto siya at inaninag ang paligid. Wala siyang nakita, ngunit ang pakiramdam na may nagmamasid sa kanya ay biglang bumalot sa lugar. Tila may mga mata na nagtatago sa dilim, sinusundan ang bawat kilos niya. Binalewala niya ito. Sa kanyang pagbabalik sa guardhouse, napansin niyang bukas ang ilaw sa ikalawang palapag ng isang lugar. Sigurado siyang pinatay niya bago siya umakyat. "Sira siguro switch," bulong niya. Ngunit nang subukan niyang patayin ito, biglang pumutok ang bumbilya, kasabay ng marahang halakhak na tila nagmumula sa malayo. Ikalawang gabi. Kinabukasan, muling pumasok si Mang Celso. Pinilit niyang huwag banggitin sa kanyang supervisor ang nangyari noong nakaraang gabi. Iniisip niya na baka napapagod lang siya.
Ngunit ang kanyang pag-upo sa guardhouse ay naririnig niya ang luma at sirang teleponong nasa tabi ng mesa. Hindi iyon nakasaksak. Sumagot siya, nanginginig ang kamay. Sa kabilang linya, may narinig siyang mahinang tinig ng babae. "Tulungan mo kami. Nandito kami sa ilalim." Agad niyang ibinaba ang telepono at tumayo. Pilit binubura ang narinig sa kanyang isip. Ngunit ang tunog ng yabag mula sa itaas ay pumukaw sa kanyang atensyon. Mabilis niyang binuksan ang ilaw sa unang palapag at sinundan ang tunog. Nang makarating siya sa hagdanan, nakita niyang gumagalaw ang elevator. Isang sirang elevator na hindi na gumagana ng halos dalawang taon. Umakyat ito hanggang sa ikaapat na palapag. Sa pang-apat na elevator, lumitaw sa salamin ang refleksyon ng isang babae. Maputla, duguan ang mata at tila nakatitig kay Mang Celso. Tumigil ang elevator, ngunit nang siya'y sumilip, walang laman. Sa puntong ito, alam niyang may ibang nilalang na naroroon kasama niya. Buong araw na pinag-iisipan ni Mang Celso kung babalik pa siya sa duty. Ngunit sa huli, ang kanyang pangako sa trabaho ang nanaig. Sa kanyang pagdating, mas ramdam niya ang bigat ng kapaligiran. Ang gusali ay tila humihinga sa dilim. Ang bawat pintuan at bintana ay parang nagmamasid sa kanya. Habang iniinspeksyon niya ang basement, naramdaman niyang parang may humahaplos sa kanyang balikat. Paglingon niya, wala namang tao. Ngunit ang kanyang batuta ay nahulog sa sahig. Nang yumuko siya para pulutin ito, nakita niya ang bakas ng mga kamay, maliliit. Parang kamay ng bata na tila ba basa ng dugo ang kanyang uniporme. Napaatras siya. Ngunit sa kanyang paglingon, nakita niyang dahang-dahang bumukas ang isang pinto sa dulo ng basement. Naghanda siya ng flashlight at pumasok sa loob. Nakita niya ang isang lumang operating room na puno ng kalawangin at sirang kagamitan. Ngunit ang hindi pumukaw sa kanyang mata ay ang mga kama na nakabalot na may isang bagay sa ibabaw. Mga tila bangkay na natutuyo sa ilalim ng lumang tela.
Sa sulok ng kwarto, may nakita siyang anino. Dahan-dahan itong tumayo. Isang lalaki, hubad ang pang-itaas, putol ang mga braso at duguan ang leeg. Naglakad palapit sa kanya. "Bakit ka nandito?" Tanong ng nilalang. Ang tinig ay parang pabulong na sigaw. Sa takot, nagdesisyon si Mang Celso na iwan ang trabaho. Ngunit bago siya makaalis, napanaginipan niya ang babaeng lumitaw sa elevator. "Huwag mo kaming talikuran. Ibalik mo kami sa liwanag," wika nito. Kinabukasan, natagpuan si Mang Celso sa basement ng gusali, walang malay at nanginginig. Ayon sa nakakita sa kanya, paulit-ulit daw nitong sinasabi, "Hindi nila ako tinatantanan." Sa huli, ang abandonadong gusali ay nanatiling nakatayo, puno ng mga lihim na walang sino man na may tapang alamin. At si Mang Celso, nananatiling tulala at nagtatago sa anino ng sariling takot. Palaging binabalikan ang mga tanong na walang sagot. Minsan, sa tahimik na gabi, naririnig ng mga nagdaraan sa labas ng gusali ang tunog ng elevator na gumagalaw at ang mahihinang tinig ng isang babaeng nagmamakaawa. "Tulungan mo kami."